Tinanong nila si Pedro at ang mga apostol, "Mga kapatid, ano ang gagawin namin?" Sumagot si Pedro, "Pagsisihan ninyo, talikdan ang inyong mga kasalanan at magpa- magpabinyag kayo sa pangalan ni Hesukristo upang kayo'y patawarin at ipagkakaloob sa inyo ang Espiritu Santo, sapagkat ang pangako'y para sa inyo at sa inyong mga anak at sa lahat ng nasa malayo, sa bawat tatawagin ng Panginoong Diyos.
Init wala yun. Naiwan din ko. Tulog yan. Yun na ba?
Marami pa siyang inilahad upang patunayan ang kanyang sinabi, at nanawagan siya sa kanila, "Lumayo kayo sa masamang lahing ito upang kayo maligtas."
Ay, ay, ay! Ay! Ay, Jason.
Kaya't ang mga naniwala sa kanyang sinabi ay nagpapa, nagpabinyag at nadagdag sa kanila ang may tatlong libong tao ng araw na iyon.
Ah, Jason! Dito lang tayo! Eh, napupunta dito.
Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Jiden, huwag ka nga magsisigaw-sigaw. Nagbabasa si Mamzy, oh.
Sing-sing! Sino ba ito, Mama?
Dumako naman po tayo sa Salmong Tugunan. Ito po ang ating itutugon. Awat pag-ibig ng Diyos sa sangkalupa ay lubos.
Huwag mo naman.
Awat pag-ibig ng Diyos sa sangkalupa ay lubos.
No.
Oh, hallelujah. Panginoo'y tapat sa kanyang salita at maaasahan ang kanyang ginawa. Minamahal niya ang gawang matapat, ang pag-ibig niya sa mundo'y laganap. Awat pag-ibig ng Diyos sa sangkalupa ay lubos.
Ang may takot sa Diyos at nagtitiwala ng kanyang pag-ibig ay kinakalinga, hindi babayaan sila ay mamatay. Kahit magtagutom, sila'y binubuhay. Awa't pag-ibig ng Diyos sa sangkalupa'y lubos. Ang ating pag-asa'y nasa Panginoon. Siya ang sanggalang natin at katulong. Ipagkaloob mo na aming makamit, O Poon, ang iyong wagas na pag-ibig. Yamang ang pag-asa'y sa'yo nasasalig. Awa't pag-ibig ng Diyos sa sangkalupa'y lubos. Awa't pag-ibig ng Diyos sa sangkalupa'y
Lalabas na ako.
lubos. Amen.
Mga iba doon.